Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa bayan ng San Roque, may isang alamat tungkol sa isang jeep na hindi dapat sinasakyan pagsapit ng hating gabi. Sabi ng matatanda, lumilitaw ito sa madidilim na kalsada. Tila isang ordinaryong pampasaherong jeep. Ngunit ang sino mang sumakay rito, hindi na muling nakakabalik. Si Ramon ay isang call center agent na sanay nang umuwi ng 10 oras ng gabi. Nang gabing yon, sira ang MRT at wala nang masakyan. Desperado siyang makauwi, kaya't naglakad siya sa madilim na kalsada ng Balete Drive. Sa kanto, isang kakaibang jeep ang biglang huminto sa harapan niya. Sa dilim, ang tanging naaaninag niya ay ang kulay berdeng ilaw at ang plakang punong-puno ng putik. Walang ibang dumadaang sasakyan, kaya napilitan siyang sumakay. Tahimik sa loob ng jeep. Wala siyang kasabay maliban sa isang matandang babaeng nakaupo sa dulong bahagi. Nakayuko at waring natutulog. Sinubukan niyang kausapin ang driver, ngunit hindi ito sumagot. Napansin niyang hindi rin gumagalaw ang mata nito sa rear view mirror. Para bang wala itong buhay. Ilang minuto pa lang siyang nakasakay nang may mapansin siyang kakaiba. Hindi pamilyar ang daan. Paikot-ikot sila sa isang madilim na bahagi ng bayan. Isang kalsadang hindi niya pa nakikita noon. Nagsimula siyang kabahan. Maya-maya, narinig niya ang mahihinang bulong. Para bang may mga nag-uusap sa loob ng jeep. Pero nang lumingon siya, tanging ang matandang babae pa rin ang naroon. Nakatungo pa rin ito. Ngunit may napansin siyang mali. Hindi ito gumagalaw at hindi man lang humihinga.
Napalunok siya. Sinubukan niyang tawagin ang driver. "Boss, mali ata itong daan." Wala pa ring sagot. Dahan-dahan siyang napatingin sa rear view mirror. Doon niya nakita, hindi ang kanyang refleksyon, kundi ang maraming pares ng matang nakatitig sa kanya mula sa likod ng jeep. Mga walang buhay na mata, mapuputla ang mga mukha at tila nakangiti ng nakakatakot. Nanlambot ang kanyang katawan sa takot. Sinubukan niyang bumaba, ngunit wala ng pinto ang jeep. Parang naging isang kahon na hindi siya makalabas. Nang lingunin niyang muli ang driver, unti-unti itong lumingon paharap sa kanya. Napahiyaw si Ramon. Hindi tao ang nakaupo sa manibela. Wala itong mukha. Tanging isang malalim, madilim na anino. Ang mga kamay nito'y mahaba, matutulis sa mga daliri na parang kuko ng halimaw. Kasabay nito, ang matandang babae sa dulo ay unti-unting tumingala. Sa ilalim ng kanyang hood, wala siyang mga mata. Bagkus, dalawang malalalim na butas na tila walang hangganan. Ngumiti ito ng ubod ng lapad at unti-unting bumuka ang bibig na punong-puno ng matatalas na pangil. "Isang bagong pasahero," bulong nito sabay halakhak ng malagim. Gusto ni Ramon sumigaw, pero walang tunog na lumalabas sa kanyang bibig. Pilit niyang kinapa ang kanyang bulsa. Nandoon ang kanyang ballpen. Sa desperasyon, tinusok niya ito sa kanyang hita upang magising mula sa bangungot na ito. At bigla siyang tumilapon palabas ng jeep. Nagising siyang nakahandusay sa kalsada at hingal na hingal. Wala ng jeep, walang ibang tao sa paligid. Pero ang kanyang katawan ay punong-puno ng gasgas. At sa kanyang balikat, may tatlong mahabang sugat na parang kinayod ng matatalas na kuko.
Kinabukasan, nabalitaan niyang may natagpuang bangkay sa may lumang kalsada. Isang lalaking walang dugo, nakangiti ng ubod ng lawak. Para bang nakakita ng isang bagay na hindi na kayang ipaliwanag ng isip ng tao. Mula noon, wala nang naglakas loob na sumakay sa isang jeep na lumilitaw pagsapit ng hating gabi, lalo na kung ang ilaw nito ay kulay berde. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.